Yan, paalis na tayo. Ito lang yung aking dala. Ayan, so panibagong paglalakbay ako ay pupunta ngayon sa Matnog, Sorsogon. Ayan, dito na nga ako dumaan sa Baclaran Church para shortcut papuntang D L T B ko, Pasay. Ayan. Ayan, so ito na nga, nakabili rin ako ng pasalubong. Thank you. Ayan, so magdi-dinner pa lang kami ngayon. So ayan, ang oras natin ngayon ay twelve A M Andito tayo ngayon sa Pag- Pagbilao, Quezon. Ayan. So bumili lang ako ng pasalubong, kaunting pasalubong dito. Ito nga pala yung labas. Ayan. Ay, nasa na ba yung bus? So ito yung aking bus na sinakyan, fourteen fourteen. Ayan. Papunta siyang ng Rawis. Kasi nga hindi tayo nakasakay doon sa papuntang Matnog. Kaya ito yung sinakyan kong bus. Ayan. So nandito na kami ngayon sa Naga City. Stop over ulit, magkakape. Ayan. Yan pala yung sinakyan kong bus papuntang Rawis. Ayan. Ito naman yung mga binibenta nilang ulam, kaya lang, syempre, nagtitipid tayo. Ayan, favorite ko sana itong bupis. Ayan, magkakape ako, Kopiko Brown. Sa akin, Kopiko Brown. Ayan, thirty-five yung kape. So, ayan, nandito ako ngayon sa Naga City, magkakape.
May libre nga sa level, tamay eighteen.
Ay, ano yan? Buko pie?
Ma'am, buko pa ma'am.
Magkano yan?
one eighty lang, ma'am.
Ay, one eighty ang buko pie nila.
Opo. Masarap yan, ma'am. Bagong luto, ma'am. Kahit, oo, maraming buko, ma'am.
Maraming buko ba yan?
Mura lang ang tip, mura lang ang buko dito, ma'am. Kahit tikman niyo, ma'am. Oo, ang init pa niya, ma'am.
Ah, libreng tikim ba yan?
Oh. Ah, sige po. Oh.
Pero hindi ako bibili.
Basta ano na yan, ma'am. Mahal na yan. <laughs> Joke.
Ayan, so nandito na tayo sa Barangay Manhumlad. Malapit na akong bumaba.
Ayan, so tumigil. Malapit na akong bumaba. Ayan, so yan nga pala yung sinakyan kong bus. Tatawid sila ng Rawis. Tayo naman ay dito lang naman, kaya uh, dito na ako bumaba.